Wow! Todo ang pasasalamat ni Aki sa kanyang munting regalo. Galing mismo sa kanyang daddy Paulo Avelino at Tita Kimmy. Super close na nga agad ang bata kay Kim Chiu. Walang humihindi sa busilak na puso ng aktres. At syempre, napakabait na bata ni Aki. Dahil napaka-matured mag-isip kung ano ang nagpapasaya sa kanyang daddy Paulo, ay full support ito. KimPau, tuluyan nang humarap kay Aki. So kilig naman talaga. Mga katangian din kasi ng aktres ay swak na swak para kay Paulo. Maging si LJ Reyes nga rin ay kilig din sa KimPau. Kung ano man ang nakaraan ng aktor ay tanggap iyon ni Kimmy at ng taong bayan. Maging ang ex-girlfriend din ay masaya sa kung ano ang bagong tinatahak ni Paulo Avelino. Nakilala din kasi nila si Kimmy na napaka down to earth. Bagay sila ni Paulo. Mas magkakaintindihan. Ayan kasi ang mga tipo ng aktor. Walang yabang at arte sa katawan. Masiyahin at mapagmahal na tao. Ito nga ang ilang komento ng fans. Napakaswerte ni Paulo para kay Kimmy. Hindi trying hard kung kumilos. Hindi pakitang tao sa iba. Kung ang nakikita natin sa harap ng kamera, ganoon din siya in real life. Walang halong echos. Masaya at mabuting bata. Kaya laging pinagpapala sa lahat. Ilan lang yan sa mga magagandang nakikita ng mga supporters kay Kimmy.